Ito naman po. Sandali lang po.
Ah, nag-file ngayon ang Makabayan Bloc um, ng petisyon ay kasama yung iba't ibang mga personalities at mga leaders ng mga multisectoral ah, sa Supreme Court kaugnay nung confidential funds. Ito yung one hundred twenty-five million na ano no na ah, sa na kino-question natin na wala sa budget ng twenty twenty-two. So ang prayer natin sa Supreme Court, ideklara ah, null and void, unconstitutional itong pag-release, pag-request, ah, pag-receive, paggasta nitong ano no, nitong ah, ni Sara Duterte nitong confidential funds. So yon, at kung mapatunayan na ito ay unconstitutional, ah, kailangan niyang ibalik. Kaila-, yun ang prayer natin, ibalik sa pondo ng taong bayan. So lahat-lahat, ah, para mas ano, mas pakinabangan, mas magiging transparent itong paggasta doon sa confidential funds. At we direly need talaga ng pondo para sa ating mga mamamayan ngayon, lalong-lalo na sa mga social services, education, health, ah, housing, and other ano na, social services.
May panawagan po ba kayo kay Vice President na hindi pa talaga fully na-explain one twenty-five
Yes, so dito sa pan-, dito sa petition natin, ano, mapipilitan siya talaga dahil hindi kami sinagot sa budget hearing. Ah, kahit hanggang ngayon hindi pa rin siya nagsasalita tungkol doon sa paggasta niya, no, one hundred twenty-five million. Kaya panawagan talaga natin sa Supreme Court ay i-compel siya na sabihin, i-reveal kung paano niya ginasta in eleven days itong ano no, itong confidential funds na one hundred twenty-five million.
Well, uh, ulitin ko lang, yung petisyon ay uh, okay. Okay. Unahin muna natin yung security kasi kaya <laughs> Ah, yes. Ah, well, ang petition basically, ah, nabanggit naman ni Congresswoman France, ang gamit na grounds dito ay una, yung paglipat ng executive sa Vice President ng confidential fund na wala naman sa budget. Violation niya ng Article, sec, ah, Article six, Section one na nagsasabi na ang Kongreso lang ang pwedeng pumasa ng batas. Hindi pwedeng gumawa ang executive ng uh, hiwalay na batas na budget law. Secondly, ang pag-request, pag-utilize ng uh, ni Vice President Duterte ng kanyang uh, confidential fund na one hundred twenty-five million, violation din ng Constitution na nagsasabi na no money shall be paid out of the Treasury unless by appropriation provided by law. So in both instances, walang batas, therefore bawal yon sa ilalim ng Constitution. And hopefully, the Supreme Court will grant our petition na una muna, syempre, i-declare na null and void yung one hundred five million. Uh, pangalawa ay i-orderan ang uh, si Sara Duterte na magpa-account sa C O A at ang C O A to, to uh, audit, audit uh, regularly the uh, one twenty-five million, at ang pangatlo ay ibalik, no, yung one twenty-five million. There is no way, ang tingin namin, na magastos niya yon in eleven days, Pasko pa, ang one hundred twenty-five million na naaayon doon sa guidelines ng confidential funds, no? So we're hoping na magkaroon ng linaw, lalo na uh, dapat mahinto na ito. Ihinto na dapat eh itong obsession ng mga civilian agencies sa confidential fund. Bakit ayaw nilang ilagay sa budget yung program, activities, and projects nila para pondohan? Ba't gusto nila uh, sa confidential fund ilagay? May plano ba sila na nakawin ito, tratuhin ito na parang uh, uh, personal nilang pera? Itong mga civilian agencies, ah, I'm just not talking about the Vice President here. So dapat mahinto ito kasi grabing billion-billion ang nadidrain sa public funds natin kada budget na lang para dito sa secret funds ng maraming ahensya ng gobyerno. I-, idugtong ko lang, no, sa bahagi ng Bayan Muna kasi ang isang uh, isi-scrutinize namin sa sunod ay ang ano naman, paggastos naman ng Vice President ng uh, confidential fund niya sa Davao as Davao City Mayor. Kasi na ano yon eh, na, nagulat ang lahat na she was being given uh, four hundred twenty, four hundred sixty million pesos a year. And to think may binigay pang N T F L C A C sa kanya na one point six four billion sa panahon ng presidente pa yung tatay niya. And to think, meron pa siyang peace and order program, again worth one point seven three billion na naman. Sa twenty twenty-one lang yan, ha. Kaya akala ko, sabi nila, ang Davao napaka-peaceful. Akala ko parang walang gulo, walang krimen sa Davao. Billion-billion, ma- malaki pa sila dihamak sa kung anumang confidential fund na meron o peace and order program na meron ang napakaraming malalaking syudad. So, uh, dapat mapunta sana yan sa needs ng mamamayan ng Davao, health, education, social services, kaysa mapunta, ang total pa lang namin so far, ah, in her six years as mayor, is about six point three billion pesos na. Initial lang yun. Mayor ka, six point three billion pesos. Saan mo ginastos yung confidential funds and security funds na yon na tingin namin dapat i-demanded na i-hold to account at dapat i-audit rigorously ng C O A? Well, ang, ang, ang Bayan Muna ngayon, aaralin na yon at titingnan namin kung uh, marami ring mga hindi ma-explain dyan. Pero definitely, tingin ko, ang susunod na issue dito ay yung Davao uh, Confidential Fund ni uh, Sara Duterte.